Sa videong ito, pag-usapan natin yung mga dahilan kung bakit nalolowbat yung baterya ng ating mga motor at kung bakit lumilitaw yung battery indicator sa ating mga panel. Ano yung mga senyales na lowbat na yung baterya ng ating mga motor at kung ano yung mga dapat natin gawin kung sakaling mangyari ito. So bago ang lahat, ano nga ba yung ginagawa ng baterya ng ating mga motor para sa ating mga motor? Ito yung nagbibigay ng power sa mga ilang parts katulad na lang ng headlight, ng busina, ng digital panel, pati na rin sa mga ibang accessory parts kung may ilalagay man tayo, tulad na lang ng mini driving lights at kung ano-ano pa. Kumbaga parang sa konsepto lang ng mga laruan, kung walang baterya yung laruan is hindi po siya gagana. Ngayon dito po kasi sa ating mga motor, may mechanism po siya kung saan yung ating mga baterya ng ating mga motor ay nare-recharge po siya kapag pinaandar po natin yung ating mga makina at motor sa pamamagitan po ng stator at magneto na nakakapag-create na magnetic field at tinatransfer po yon para maging direct current at isupply po dito sa ating mga baterya. Kaya naman napapanatiling mataas yung voltahe ng ating mga baterya at nang sa gayon makapag-supply po ng kuryente sa iba't ibang parte ng ating mga motor. So para mas magets nyo, sindihan po natin yung ating mga digital panel. At dito po sa part na to, halimbawa, yan po yung ating total odometer. Dito po sa Honda Click, makikita po natin yung voltahe or yung battery health ng ating mga motor. So dito sa ating mga motor, twelve point one volts, at kapag sinindihan po natin or ni-start natin yung ating mga engine, tataas po yung voltahe ng ating mga motor. So ibig sabihin, nare-recharge po siya kapag pinagana po natin yung ating mga makina or sinindihan po natin yung ating mga engine. Ganyang paraan, hindi po bababa yung voltahe ng ating mga baterya at masusuplayan niya po yung mga parts ng ating motor. So bago tayo pumunta sa mga dahilan kung bakit nalolowbat yung baterya ng ating mga motor, punta muna tayo sa senyales na lowbat na yung battery ng ating mga motor. Unang senyales na lowbat na yung baterya ng ating mga motor. So dito kasi sa Honda Click, ewan ko lang sa ibang mga motor, meron po tayong battery indicator dito na kung saan kapag umilaw po yung battery indicator na yan, nagpula na po yan, kagaya ng ipapakita ko sa screen natin na nirecord natin recently. Pag lumitaw na po yan, ibig sabihin, indikasyon na po yan na mababa na yung voltahe ng ating mga baterya or low bat na po siya, kumbaga mahina na po siya. Usually kung minsan po lumilitaw yung battery indicator na yon kapag ka-start ng ating mga motor. So kung minsan kapag nakabuhay lang yung panel, minsan wala siya, pero pagka-start natin, biglang litaw po dito sa ating panel. Kaya may battery indicator din po sa ating mga digital panel.
Pangalawang senyales na lowbat or mahina na yung ating mga baterya ay kapag mababa na po yung voltahe nito kapag naka-off or nakasindi. So bukod po dito sa battery indicator na nagpupula, minsan malalaman na din natin na malapit nang malobat yung baterya kapag yung voltage, kapag nakabukas lang yung panel natin, take note ha, hindi pa po nakasindi yung ating mga engine, kapag po yung voltahe niya ay bumaba na po sa twelve volts, kagaya na lang ng eleven point nine pababa, mga ganon, isa na po sa senyales yun na mababa na yung voltage. Kumbaga yung normal voltage po ng ating mga baterya. Actually sa pagkakaalam ko twelve point four eh, pero ito twelve point two, twelve point three, twelve point four, kahit twelve point one, goods pa naman po at normal po yan. Pero kung sakaling mas bumaba pa siya dito, ibig sabihin malapit na pong malobat yung inyong mga motor. So parang ganito lang yan para mas magets nyo, di ba sa mga iPhone may tinatawag na battery health. Kahit na i-charge mo siya at mapunta siya sa one hundred percent, pero kung pupunta ka sa settings at titignan mo yung battery health dun, kapag medyo gamit na yung cellphone, mas mababa na siya sa one hundred percent. Yung iba, eighty-five, ninety, seventy percent, habang naluluma yung cellphone na yon, bumababa yung battery health. Parang ganun din po yung sa mga baterya ng motor po natin. Kahit na nare-recharge po yan, pero habang tumatagal, bumababa po yung battery health niyan. Kaya naman for reference, twelve volts pataas, yun po yung normal voltage niya kapag nakabuhay lang po yung ating mga panel. Ngayon, kapag sinindihan naman po natin yung ating mga motor, kung mapapansin nyo, tataas po yan. Kagaya ko, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, kapag pinandar po natin yung ating mga motor, magre-recharge po yung ating mga baterya at tataas po yan papunta sa fourteen, thirteen point nine, pero yung pinaka-normal po niyan is fourteen point two, fourteen point three, fourteen point four. Yun po yung pinaka-benchmark na voltahe ng baterya dapat natin kapag naka-open na po yung ating engine or gumagana na yung makina ng ating mga motor. So ngayon, senyales na mahina na yung baterya nyo kapag bumaba po yan sa normal. So yung normal po natin, fourteen pataas, siguro mga thirteen point five, mga ganon, thirteen point six. Yun po yung indikasyon na palobat or mahina na yung baterya ninyo. So kahit wala po yung battery indicator na nagpupula dito, may idea na po kayo na malapit nang lumitaw yon or mahina na po yung baterya ng inyong mga motor. Pangatlong senyales naman po ay kapag nare-restart po yung ating mga orasan dito sa ating digital panel. Actually, nangyari din sa akin yan nung lowbat yung baterya ko. So minsan may time po kasi na kapag in-off po natin yung ating panel at in-on po natin at bumabalik po siya sa one P M or one A M yun, basta one zero zero yung nakalagay dito. Ibig sabihin, mahina na rin po yung battery sa ganong pagkakataon, or kung hindi naman, baka yung connection dito is maluwag lang kasi pag nadi-disconnect po yung ating mga baterya, is matic po na bumabalik sa one P M or A M yung ating mga orasan dito. Pero kung nakakonekta naman ng maayos yan at nagre-restart po yung inyong mga orasan, senyales po na mahina na rin yung inyong mga baterya. Pang-apat na senyales na mahina na yung ating baterya ay kapag hirap nang mag-start yung ating mga motor. So baka may time naman po na hayaan nyo po yung battery indicator at wala po kayong ginawa sa inyong mga baterya.
Magkakaroon na po ng time na hirap na po kayo mag-start ng inyong mga motor. Kumbaga hindi niyo na po siya mapapagana. Also, wala rin pong kickstart ito kung kaya naman wala na pong ibang way para mapagana po yung ating mga motor. Yun na rin po yung dahilan kung bakit pinuno na po nila ng indicator yung ating mga panel, katulad na lang nitong battery indicator at saka mga voltage, voltage na yan, para bantayan po natin talaga yung battery health ng ating mga motor. Panglimang senyales naman po ay kapag namamatayan na tayo ng ating mga makina sa kalagitnaan ng biyahe. So kung hindi man po nag-start yung ating mga motor, may time po na minsan ako naranasan ko ito, mahina yung baterya ko. Pag nagme-menor ako, biglang namamatay yung ating mga motor. Tapos kasabay nun, pag sinusi ko, mag-on naman siya kaso mare-reset ulit yung oras. Kumbaga dalawang senyales yung nakita ko noon eh. Sa menor namamatay siya, tapos pagka buhay ko ulit is na-restart yung oras. So mahina na talaga yung battery ko nung time na yon. So isabay ko na din po sa panglima is kapag mahina na po yung busina, yung ilaw po natin. Kumbaga mahina na yung mga ilang accessory parts ng ating mga motor, yung ilaw natin medyo mahina na, yung busina, mga ganong bagay. Yun po yung malinaw na senyales na lowbat na or mahina na po yung baterya ng ating mga motor. So mamaya sabihin ko or kwento ko sa inyo kung ano yung dapat gawin kapag mahina or lowbat na yung baterya natin. Punta muna po tayo sa mga ilang dahilan kung bakit humihina or nalolobat yung ating mga baterya. So para may idea po kayo, yung ating mga baterya ng ating mga motor, kaya po niyang tumagal ng three years or tatlong taon. Ngayon may pagkakataon na hindi po natin siya napapaabot ng tatlong taon dahil may mga bagay po tayong ginagawa na nakakapagpahina ng baterya ng ating mga motor. So ito nga po yung mga dahilan na yon. Una ay kapag hindi po natin ino-off yung ignition ng ating mga motor or hinayaan po natin siyang nakabuhay ng thirty to one hour. Ibig kong sabihin sa ignition is kapag hinayaan nyo lang po na naka-open yung panel natin, yung ilaw natin. Kumbaga pag sinusi nyo lang siya at hindi nyo pinagana. So kapag hinayaan nyo po ng mga thirty, thirty minutes to one hour na nakabuhay lang ng ganyan yung inyong mga motor, may chance po na bumaba yung voltage ng ating mga baterya kasi kinakain po ng ating mga ilaw, ng mga electrical parts po natin, yung voltahe ng baterya natin. At makikita nyo dito kung hahayaan po natin yan ng ilang oras, bababa po itong voltage na to. Di bali na lang po kung umaandar yung ating mga engine, nagcha-charge po yung ating mga baterya. Pero kapag ganyan lang po, nakasindi yung panel, yung ilaw, malolobat po talaga yung ating mga motor. So sa ganyang case, pwede na pong lumitaw yung battery indicator natin, or kung hindi naman po, bumaba na po yung battery life or yung battery health ng ating mga motor sa pamamagitan ng pagbaba ng voltage. Addition lang po, hindi lang po pala ilaw, hindi lang po digital panel or ibang wirings yung kokonsumo ng baterya natin. Sa mga E C U, kagaya nito, F I, may E C U yung ating mga motor.
Kukonsumo din ng baterya yung ating mga computer box. Kung kaya naman wag na wag nyong hahayaan na mangyari sa inyo yon, na makalimutan nyong nakabukas yung inyong mga motor. Pangalawang dahilan kung bakit nalolobat yung baterya po natin ay na-stack up or hindi po nagamit ng mahabang panahon yung ating mga motor. Yes, kahit nakapatay po yung ating mga engine, pero kung in-stack up po natin yung ating mga motor sa mahabang panahon na hindi po natin siya ginagamit, nakakalobat din po yon. Bakit? Kagaya ng sinabi ko kanina, may computer box na yung ating mga motor or tinatawag na E C U. Kahit naka-off po yung ating mga engine, ginagamit po ng E C U yung baterya natin sa pamagitan ng orasan at saka ng alarm indicator sa mga smart key. May alarm indicator tayo. So para makita nyo yung alarm indicator, ito po yan kapag nagpupula. Kung makikita nyo, patay, patay yung panel natin pero umiilaw po yan. Kaya minsan nagtataka yung iba eh. Parang nakabukas daw yung motor ko, pero totoo lang kahit nakapatay yung motor, umiilaw po yan. Indikasyon na kapag inano po natin yan, buhay po yung alarm natin. So kung kaya naman pinatagal po natin ng mahabang panahon stock up yung ating mga motor, nadadrain po pa konti-konti yung ating mga baterya. Pero dito sa alarm indicator, alam ko after seven days na After seven days na hindi mo nagamit yung motor, mamamatay itong alarm indicator. Pero bukod doon, dito sa orasan po natin, kung makikita po ninyo, kahit pag off, pag on po ng ating mga digital panel, accurate po or tama yung oras. Yun ay dahil nga kinokonsume po ng ating mga E C U or mga computer box natin yung ating mga baterya. Para kapag uh, kahit naka-off po tayo, naka-record po sa utak ng E C U natin yung oras. Kaya pag binuksan po natin yan, ibig sabihin, tama pa rin po yung oras ng ating mga motor. So kaya naman yun yung dahilan kapag na-stack up yung ating mga motor, hindi natin nagamit sa mahabang panahon, rason din po yon para malobat o madiskarga yung ating mga baterya.
Isa pa pong example niyan is yung Y-Connect ng mga Yamaha. So tinatanggal po nila yan dahil nakakalobat ng battery kahit naka-off yung motor. Kaya kung mapapansin nyo sa kasa, pagkabili po natin ng motor, dun pa lang po nila ilalagay yung baterya. So hindi po nakastack up sa motor yung baterya para hindi po malobat.
Pangatlong dahilan kung bakit mabilis malobat yung baterya natin ay dahil sa overload accessories. Alam naman po natin, pwede po nating dugtungan ng iba't ibang accessories yung ating mga motor, kagaya ng mini driving light, mga kung ano-anong bling-bling, basta iba't ibang accessories na kinakailangan ng kuryente. So ito minsan human error na lang po ito kasi may tinatawag po tayong magaling mag-wiring at merong mga tsambahan lang mag-wiring. Minsan din mataas yung voltage ng nilalagay natin ng mga accessories kung kaya naman malakas po siyang kumain ng baterya. So rason po yon para mabilis bumaba yung battery health ng ating mga baterya at malobat po ito, madiskarga. Di naman masamang maglagay ng mga accessories sa ating mga motor, mga mini driving light na kumukonsumo ng kuryente. Ang tandaan nyo lang is dapat tama yung pagkaka-install nito, may mga fuse po sila, may relay po sila.
Para nang sa gayon hindi po sila na overcurrent or kinakain yung malaking porsyento ng ating mga baterya. Pang-apat na dahilan kung bakit mabilis malobat yung baterya natin ay kapag sira po yung stator natin, tsaka yung magneto po natin, tsaka yung alternator, yung mga components po na yan. So kahit hindi po sira yung ating baterya, mataas po yung voltahe. Pero kung sira naman po yung mga nagcha-charge sa kanya, mga components na nagbibigay ng power sa ating mga baterya, malolobat din po yung ating mga baterya kasi siya na po yung sasalo or sa kanya na po magre-rely yung mga wirings po natin, yung mga kuryente po natin. Kumbaga, ibibigay niya na po lahat ng power niya. Wala na pong gumagawa ng kuryente para masuplayan po siya ng voltahe. Yung stator at magneto po na yon is nandito yan sa part na to. Kapag sinindihan po natin yung motor na yon, iikot po yung magneto natin, magke-create siya ng magnetic field kagaya na sinabi ko kanina, at magke-create nga po ng kuryente or direct current na isusupply po papunta sa ating mga baterya. Time po kasi na kapag hindi po natin nililinis yung magneto natin or nangalawang po yan, nag-stack up po yan, or may ngatngat ng daga, may kagat ng daga, minsan dun na po nagkakaproblema. Kaya naman hindi na po siya nakagawa ng kuryente at lowbat po matik yung ating mga baterya pagka ganon. Ngayong alam nyo na yung mga senyales at mga dahilan kung bakit nalolobat yung ating mga baterya, ano naman po yung gagawin natin kapag umabot na tayo sa puntong nalobat or humina po yung ating mga baterya? Para magkaroon kayo ng idea sa case ko, kwento ko sa inyo kung paano, paano ko nalamang lobat yung ating mga motor. Unang-una, lumipaw, lumitaw po yung ating battery indicator dito. Nagpula po yan. Ngayon, bukod doon, hinintay ko muna ng mga ilang araw, baka naman false alarm lang. Karoon na talaga ng time na nagtutuloy-tuloy po siyang uh, nagpupula kapag ini-start ko po yung motor, kaya naman talagang senyales na yon. Pangalawa is kapag nagda-drive po ako, nasa kalsada na po ako, umabot ng time na nagmenor po ako, pahinto po ako, bigla pong namamatay yung panel ko. Biglang namatay yung panel, tapos biglang namatay yung makina. Pero yung panel ko, nagblink lang siya tapos nag-on ulit. Eh syempre patay yung makina, kailangan ko ulit siyang start. Tapos napansin ko yung oras ko biglang napunta sa one. one A M or P M yun. Basta biglang na-reset yung oras ko. So yun, talagang nakita ko na yung senyales na low bat yung baterya ko. Additional info para magkaroon kayo ng idea, stock pa po yung baterya po natin at halos magti three years na to eh. Magti three years pero wala pang three years. Pero kagaya ng sabi ko sa inyo, three years po dapat yung itinatagal nitong baterya natin, more or less three years. Ngayon, nababawasan yung battery health niya kapag naiwanan nyo nga na nakabuhay lang yung inyong mga motor at hindi nyo agad napatay ng mga ilang minuto. Mga ganong bagay. Nakuha ko kasi itong motor na to twenty-five K odo na, kaya naman baka nabawasan na talaga yung battery health niya sa unang owner. Pero gayon pa man, sulit na rin kasi halos magti three years na siya at dun pa lang siya nalobat. Ngayon, yung ginawa ko, dahil lobat nga po siya, pina-recharge po natin. So may dalawang option po tayo. Pa-recharge po natin or pangalawa, palitan po natin. Ngayon, ano po yung mas okay sa dalawa? Palitan na po ba o recharge. Ang pinaka-best po dyan is palitan na po ng bago. Siyempre, para nang sa ganun, one hundred percent, ah, magandang maganda yung kondisyon ng ating mga baterya. Pero ito, tatandaan nyo, kapag, ah, first time pa lang malobat ng inyong mga baterya, goods lang naman po na ipa-recharge po natin yan. Kumbaga, pag pina-recharge po kasi natin yan, yung battery health po niya is babalik po ulit sa parang brand new. Tataas po ulit yung voltahe, magiging normal po ulit yung pagbibigay niya ng voltahe sa ating mga motor. So, paano ko po ba pina-recharge yan? So, syempre, kailangan po natin tanggalin yung terminal po dito. Ako kasi wala pa akong pang-charge ng baterya eh. So dinala ko lang po siya sa motorcycle shop na pang-charge ng baterya. Dinala ko po yung buong motor tapos doon ko na po tinanggal yung baterya po natin. Ayan, dalawang terminal lang naman po yan, gamit po kayo ng Phillips. Ayan, pagkatanggal po niyan, mahuhugot nyo na po ito. Ayan, kwadrado lang naman po yan. At ibibigay nyo po siya dun sa nagcha-charge. Sabi nyo, pa-charge po. Lowbat na po yung baterya ko, ganong bagay. Ayan, dun sa shop na pinuntahan ko, may kita rin dun yung voltahe ko. Lowbat po talaga siya or kung mataas pa yung voltahe, mga ganong bagay. Pero ayun, na-confirm ko na lowbat na nga po talaga. So siguro gawa na lang tayo ng video ng pagcha-charge natin kung may charger na tayo ng baterya. Pero ngayon, kwento ko lang muna yung naging experience ko. So sa pagcha-charge po ng baterya, umabot lang po siya ng fifteen to twenty minutes. Hinintay ko lang po dun sa shop. Then nung binigay po sa akin, tinest light po, tinignan yung voltahe. At medyo mainit-init ng konti, so pinalamig ko ng konti bago isalpak ulit dito sa, uh, lalagyan ng baterya. Ngayon, pagkalagay po dyan, syempre ibabalik nyo po yung mga terminal natin, yung negative at saka positive. At yun, after na ilagay, hindi na po lumitaw ulit yung battery indicator at naging normal na po ulit yung battery health ng aking motor. Actually, may limit lang po kung ilang beses po natin ipapacharge yung ating mga baterya. Siguro sa akin mga three to five times ko lang siyang ipaparecharge kung sakaling malobat ng malobat ulit. Yung tatlo siguro, tatlong beses na ma-charge to, okay goods na siguro. Tas papalitan ko na lang ulit ng bago nun. Pero nasa inyo naman yan, pwede nyong ipa-charge ng paulit-ulit, pero pwede nyo rin namang palitan every time na malolobat siya. Ang importante po kasi dyan, halimbawa kung gusto nyo magpalit ng ibang baterya ng ating mga motor, bili kayo yung original at saka nung kagaya sa stock. Dito kasi sa Click one sixty, mag-, maganda po yung klase ng bateryang nilalagay nila dito. Kaya naman kung bibili kayo ulit ng bagong baterya, kamukha po sa stock katulad nito, G S Sealed M F G T Z six V. Yan po yung code ng mga sa stock ng mga Honda Click. Code po dyan, ang natry ko na po is yung O D kay Scarlett po natin, natry ko yun. Tumagal po talaga yon. Pero bukod po doon, kung bibili po kayo ng mga mumurahing battery, kung gusto niyo lang pong makatipid, huwag niyo na pong ituloy. Ipon na lang po kayo ng konti at bili na po kayo ng original. Kasi sa mga lumang baterya po, minsan kasi kapag yung baterya is pipitsugin lang, kahit anong palit po natin ng mumurahing battery, minsan lumilitaw po talaga yung battery indicator. Kung kaya naman, kung bibili kayo, Original na original para wala na talagang maging problema. So yun lang naman po yung mga pinakadahilan at saka mga senyales na lowbat yung ating mga motor. So lagi nyo lang din tatandaan na isa yung baterya sa pinakapuso ng ating mga motor, kung kaya naman lagi natin itong alagaan at huwag po nating hahayaang madiskarga or malobat ito. So yun lang muna para sa video na ito, medyo ginabi na tayo. The more you click, the more you know, dahilan, senyales kung bakit nalolobat yung ating mga baterya at kung ano yung dapat gawin kapag nalobat ito. Bye-bye!